হম পাইময়া

Ano yung buwan ko mga kayo? Bago lang. Genie! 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 Eh, may lalang eh. Ronjan! Gil! Ano ni Ano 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 yun? Ano yun? Ano yun? Ano ah. Don't worry, don't Doan, doan, doan. <laughs> Hoy, video ni <nene>. ni. <laughs> staff, staff. Ay, abi no buang si Joan. So <laughs> kambe. <laughs> Hoy, <laughs> <laughs> wai ko yan, picturean. Wai ano ni video ni mo? <laughs> <laughs> Hello. <laughs> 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 Kaan ka ang kasama ko ni Gamol Ari nga amon nga sa laki no? Hopefully. Hopefully amon ni. Amon ni buang ko pa ni classmate to. Ito driver. Tama tak anak ko